Ang tanghali mga ka-touchdown! Tara, babiyahe na tayo. Tinanghali na tayo. Ayun, twelve thirty-four P M May twenty. Yan, wala pa tayong booking so far. Zero earnings pa, zero wallet. Mag-uumpisa pa lang tayo. Dito, kalalabas ko lang dyan sa bahay. Yun. Alay muna tayo ng bago tayo bumiyahe. Mag-alay muna tayo ng munting panalangin sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Uh, Lord God, salamat sa araw na ito na muli mo po akong ginising, Panginoon. At salamat sa mga biyaya na iyong pinagkaloob sa amin at sa aming nakakain sa araw-araw. At sa biyahe ko lagi na lagi akong naiingatan, Panginoon. Ganun din po yung mga kasama namin sa daan, nakakasalubong ko, kasabayan ko sa daan, Panginoon. Salamat sa paggabay mo sa amin to guide na hindi kami mapahamak, Lord God. Dahil dito, Panginoon, pinupuri ka namin at nasasalamatan, Lord God. Hinihiling ko rin po sa araw na ito na nawa ay gabayin po ako o kami, Panginoon, sa biyahe namin ngayong araw na ito na ingatan mo ang bawat isa. Bigyan niyo kami ng mapag-ingat ng mga kamay, Panginoon, at mata na malinaw. Uh, ingatan mo po ang mga nakakasalubong ko na malayo kami sa anumang mga kapahamakan na mangyayari. At ganoon din po sa mga mahal namin sa buhay na maiiwan namin sa aming tahanan, nawa ay gabayan niyo sila, maratnan pa namin sila na maayos. Ganoon din po kami, makauwi po kami ng maayos galing sa biyahe namin, Lord God. At uh, ilayo niyo po kami sa anumang mga karamdaman na malubha, Lord God. At uh, bigyan mo po kami ng mga pasahero namin mabubuti ang puso. Uh, dito, Panginoon, dinggin mo ang aming panalangin. Oh, glory be to the Father, to the Son, and the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and ever shall be, world without end. Amen. Sa ngalan ng Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. Ayun, mga ka-touchdown, let's biyahe na tayo. Ayun nga, yun, tapos na muna yung prayer natin. Bago tayo bumiyahe mga ka-touchdown, yung tip natin nung kahapon na seventy-five pesos sa from GrabPay, ilalagay na natin sa box na ginawa ko. Yung nakasulat dito ay funds for the Good Samaritan o saan ko pa gagamitin. Kaya sa mga kids, ano, kids, M F C Kids Montalban, pwede ko rin siyang gamitin. Yan, ito, papakita ko na yung box na ginawa ko. Yan. Yan, yun yung nakasulat. Pangit, pangit lang. Kasi pangit ng driver. Yan. Kasing seventy-five, na-cash in ko na, ito na. seventy-five pesos. Yan. Lalagay na natin yan dyan sa box.
Yan. Ito yung una nating lagay dito. Hanggang makaipon tayo kung magkano. Tapos, yun. Itutulong natin yan kung saan. No free rides or ano whatever. Yan. Pero, take note, hindi ko po pinapakita yan sa pasahero. Pinatago ko lang po yan. Tapos kung sakali may mag-tip, yun. Saka ko lang ipapakita sa inyo. Yan. Diyan ko ilalagay. Yun lamang mga ka-touchdown. Okay. Dapat hindi alam to ng pasahero na meron akong ganito. Nakatago lang to. Yun. Antayin natin na sila ang mag-tip ko sa mismo ng kanilang kusang loob. Yun, maraming salamat sa mga nag-tip sa akin kahapon. Kung sino man sila. Hindi pwedeng banggitin pangalan. Yan. Yun, God bless lahat. Ingat tayo lahat sa biyahe. Please like and share mga ka-touchdown. Bye-bye you!